Nakuha. Maliliit.
Saan nyo kayo na ano?
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ipinagsama mo naman laki.
Alay, maliliit yan. Yan mo na. Yan ay pambinta ko lang. Mga bata. Sampu-sampu.
Tingnan laki.
Maliliit nga, oh. Yan, oh. Yan ako, maganda.
Bot yun. Aray, nakita ko kanina.
Oo. Tagalog lang to.
Hindi.
Parang maganda. Anong isang ating yan? Ano?
Nadampot natin sa mababa na. Sabi ni Aray, maganda sa akin, aray.
Oo, doon sa may ano. Ayan, ano sa'yo.
Ulang-ulan naman kayo.
Aray.
Ay, naabot nga. Hindi yan, pangat yan. Parang maganda yan. Oh. Yung nakita mo.
Aray.
Hindi maganda.
Kailan mo yung ulot yan?
Wala pa, maliit.
Bukas, ulot mo.
Wala, hindi pa pwede yan.
Papadyagasya kita.
Gcash.
Hindi pa pwede. Hindi, wala. Wala namang malaki din eh. Puro bagol yan, oh, Tagalog.
Bibigyan kita ng gamot.
Malaki. Puro pa naman yung binta rin.
Magagawa kita ng gamot. Tanong.
Pambinta. Chico. Yung isang maganda. Lasing ako ito mga sambol.
Hindi. Lasing eh. Arga, iniinom mo, alcohol.
Sasama na yun sa vlog niya.
<laughs> Alcohol.
Tang
Nagbablogger.